Dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan.
Hi mga kasweets! Ngayon ay pupunta tayo sa napakaganda at napakalinaw na tubig na ating makikita. Diyan lang yan sa Paco Beach Resort. Tara at samahan niyo ako!
Bago tayo makapunta sa Paco Beach Resort mga kasweets, ay sasakay muna tayo ng motorcycle o kaya naman tricycle. Ang pamasahe ay nasa 20 pesos hanggang 30 pesos lamang.
Hiwaga ng iyong tingin ng
Pero bago dyan mga kasweets, ay bibili muna ako ng pagkain.
Di pinapansin.
Ngayon mga kasweets ay malapit na tayo sa Paco Beach Resort.
Sa'yo lang ang tingin, di pinapansin, ika'y
At dyan mga kasweets, nakarating na tayo sa Paco Beach Resort. Pero bago tayo makapasok mga kasweets ay may babayarin muna tayong entrance fee na 5 pesos.
Na di maunawaan. Walang ibig, di mabanggit na sa aking isip, ikaw lang ang nagmamarka.
Heto na mga kasweets, papasok na tayo sa Paco Beach Resort.
Mata'y binubunyag na, sa'yo lang magpapangkin, di palalampasin, huwag ka sanang kumawala.
Di mawawala.
Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ako'y paiikutin ng dahan-dahan sa gitna man ng daan.
Ang Paco Beach Resort ay isa sa mga binabalik-balikan at tinatangkilik ng mga turista galing sa iba't ibang lugar dahil sa napakaganda at napakalinaw ng tubig alat dito.
Di man alam ang darating sa dulo, sa gitna ng dilim, sa liwanag mo nakatingin, sa'yo nakatingin, sa'yo lang ang tingin.
Kung ikaw ay malungkot at may pinagdadaanan, isa ito sa pwedeng maisuggest ko na lugar para sa iyo. Dahil dito, mawawala ang iyong mga problema at marerelax ang iyong mga isipan. Tara, kain!
Tingin, sa'yo nakatingin, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ingay sa tabi, Magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ika'y paiikutin ng dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan.
At dyan magtatapos, mga kasweets. Sana maisipan niyong pumunta dito sa Paco Beach Resort. Dito lang yan matatagpuan sa Tagoloan, Misamis Oriental.
Ika'y paiikutin ng dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan.